Oh, binigay ni Julie yung number mo
Lahat po yan aanihin nyo na yan, kuya.
Lahat po yan.
to at ano, pinapatawagan ka at magbibigay ka daw kay Kuya Gary mo.
Ang dami. Ah, papatuyuin na lang. Yung iba, bibili din.
Oo, mama ni Way. Si Way Ann, tropa mo sa tubuan, si Macy. O, naalala mo na.
Oh.
Ah.
Ayan po. Okay lang videoan ko, kuya, ha? Ayan, ang sarap naman ng buhay bukid.
Nandito kami sa ano, nandito ako sa tubigan, sa bukid, dito sa gulod.
<laughs> Kaya anihan na po ng mga palay.
Nag-harvest kami dito.
Ang tawag dyan, kuya, sa truck na yan?
Alam mo yung ano? Alam mo yung San Isidro?
Harvester po.
Harvester. Ang galing na. Mas mabilis yan kaysa sa ano?
Ilalampasan mo pa yung inform ng
Sa
Tawagin po
ano, di ba?
mano-mano, no?
Diretsuhin mo yan, may joggingan dito.
sa iba ay halimaw.
May subdivision.
<laughs> Halimaw na truck. <laughs> Ang galing naman.
May joggingan dito ha.
Ang galing naman. Mas pinadali yung pagkuha niya.
60.
Snake Road?
Nasisimot po ba niyan yung ano?
Oo, lahat po yan.
Yung palay. Ay, hello po.
Ay, hindi, hindi.
Nagbibideo lang po ako pang YouTube tsaka pang Reels.
Ang naiya doon sa may salang lampa, hindi.
Ang galing naman.
Dito, di ba papasok
O nga naman, pag tao, ang daming taong kailangan yan.
14.
Tapos hindi yan kaya sa isang araw,
14.
tapos
ano?
Kaya ho yan?
dediretsuhin mo, kakaliwa.
Kaya sa isang araw pag tao.
Alam mo yung farm ko?
Ah, pero mas madali ito.
Oo.
Gas lang at saka yung ano, sasakyan.
Oo, kakaliwa ka doon sa Riles.
Ang galing.
Tapos, dediretso ka lang, kakanan ka sa may farm ko. Yung sa may malaking babuyan.
<clears throat>
Ayan, dire-diretso lang. Hanggang sa marating mo yung pinagjajagingan dito ng kangkong.
Ayan po, ang buhay bukid. Ang pag-aani ng palay.
Yung may bagong subdivision dito.
Sana wag mawala yung mga ganitong lugar. Yung mga ganitong ano natin, pinagkukunan ng pagkain.
Ayan, yan, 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 yan.
Ang galing, ayan po, yung harvester truck or halimaw truck po para sa mga magsasaka nating kababayan.
Kakanan ka. Andito na kami. Makikita mo yung nakaparadang palay dito. Eh, hanggang gabi. Kasi nag-harvest. Ah, sige, sige, pag uwi mo. Ah, sige to, okay.
Bigat no? Bigat rin no?
Ah, sige. Ah, sige, thank you.
Ayan po, ang lawak na po nung naani nila. Oh.
Okay, ingat.
Ayan po yung bukid.
Bye-bye.
Quad ko eh, mabigat-bigat rin eh.
Ang sarap, ang dami na po nilang na, eto po, ang dami na po nilang naani. Ayan.
Ngayon, binigla ko kay Julie, yung hapon eh.
At ayun po yung iba. <laughs> Ang dami. Ay, hello po. Nagbibideo lang po pang Reels pang YouTube. Thank you po. <laughs> Kuya. Pwede po kayo mag-subscribe po sa akin. <laughs> Opo.
Ah, nag-vlog ang ate.
Ay, hello po. <laughs> Ang ganda po kasi niya. Oh. Ang gandang tignan habang may mga ibon pa. Madalang na po itong syudad sa probinsya sa syudad. <laughs> Ayan po sila kuya, yung atin pong mga kababayang nag-harvest po.
Ayan, ang lawak po.
Anong page mo?
Apo. Ano po, Mami Ainee Vlogs po, 925. Isulat ko po.
Last 925?
Ayan po. Apo. <laughs> Hi, kuya. Hi ka naman, kuya. <laughs> Napakasipag. <laughs> Ay, si nanay pala. Nakikita ko yung si nanay sa palengke. Hello, Nay. May damitan kami dun sa palengke, Nay, di ba? Nabili ka sa akin tsinelas minsan. <laughs> Po.
Hello.
Te, makikisuyo po ako. Mami Ainee Vlogs po.
Ah, sige na.
<laughs> Thank you po.
Mami Aini po.
Apo. Double M po yung Mami. Tapos Ainee po, INEE Vlogs 925.
5. 925.
Apo yung dulo. Thank you so much po. Thank you po sa inyo. Nanay, thank you po. Kuya, bye-bye. Salamat po. <laughs> Ayun na po yung truck. Ito po kalsada. Ayan po. <laughs> Joggingan din po siya at the same time. Lawak na po ng kanilang na-harvestan. Yan po buong paligid po yan ay palayan. Overlooking po siya, kaya lang ma-fog po. Gawa po ng Taal smog, Taal Volcano smog sa Mount Makiling. Ayan po. Ayan po. Kuya, thank you so much. Salamat. Bye-bye. Thank you po. <laughs> Salamat.